Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post ng Bagong Pilipinas Chronicles. I don't know how, kung anong dating sa inyo itong post nila. Oh, ibinalik ni PBBM ang dignidad ng Pilipinas sa buong mundo. Wow naman. <clears throat> Muling kumikintal sa puso ng bawat Pilipino ang karangalan ng ating lahi. Sa bawat bansa, sa bawat mata ng dayuhan. Muling naramdaman ang paggalang, paghanga at respeto ng ating inang bayan. <laughs> Dahil kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., mataas na muli ang dangal ng Pilipino. Matatag, marangal at tinitingala sa buong mundo. <laughs> Nag-post sila ng picture sa ASEAN, no? Yung nakikipagkamayan siya sa <laughs> mga ASEAN state leaders. Okay, maraming ganito ngayon, mga post na mga general statements, pinupuri nila ang Pangulo. And depende sa taong bayan kung man. But these are narratives. Battle of public opinion. Sa tingin ko lang ha, desperado ang administrasyong ito paano pataasin ang image ng administrasyong Marcos and of course the president himself. Kasi they are at their lowest right now. Kaya tinitignan ko itong mga nagko-comment, mga ano, ang daming trolls. Grabe, may lumabas na audio recording, nag-viral ngayon, nagsasalita yung parang handler, yung financer, <laughs> na wala na, di na kita bigyan ng additional pondo, porske palpak, mga ganito. Sabi ng isa, "Oh, sige, ayoko na rin. I have to resign today. But <laughs> naka-record ito." Pinost niya yung recorded ano. <laughs> Eh, aminado naman ang Pangulo na siya mismo, galing sa kanyang bunganga. Nung nagkakandidato pa siya, na wala siyang suporta sa mainstream media, nag-create siya ng troll. <laughs> Aminado siya. Nag-ano siya ng troll army niya. Ang Sumusuporta lang sa kanya noon, SMNI. All others, binabanatan siya. Ngayon, nabaliktad. Yung SMNI ang kanilang tinarget, pinabagsak. Yung mga dating tumitira sa kanila, yun ang mga kakampi nila. Talagang wala talagang permanenteng ano sa buhay, ano? So, ibinangon muli, o, mga kababayan kong OFW. Sige nga, mag-comment kayo. Ang totoo, yung mga nababasa kong post, ha, panahon ni PRRD, ang mga OFWs, yun yung naibangon ang dangal ng Pilipino. Kasi before PRRD, lalo na yung kay PNoy, ang daming kapalpakan. Hiyang-hiya ang ating mga OFWs. Hiyang-hiya dahil sa kapalpakan ng PNoy administration. Pagdating ng Duterte, biglang nagbago. Yon, mga foreigners, mga amo, hangang-hanga kay Duterte. <laughs> "Can we borrow your president?" Mga ganon. Kaya, ang daming mga OFWs ngayon na mga DDS. Kasi naramdaman nila yung dangal ng pagiging Pilipino panahon ni PRRD. Ngayon, ala. Sabi nga ni VP Sara, "Nahihiya ako bilang Pilipino. Nakakahiya itong ginagawa ng administrasyong ito." Yung talamak na korupsyon, balita sa buong mundo. Front page sa mga newspaper, binabalita yung nangyayari sa atin dito. Kaya, yun, nagkakaroon ng loss of business o investment confidence. Na natataranta na sila ngayon. Na kahit ito si Auntie Claire, <laughs> ang galing niyang nanawagan, "Magtulungan na tayo! Tulungan natin ang Pangulo para maiangat ang ekonomiya. Huwag kayo puros negative." <laughs> Talagang very loyal itong Auntie Claire natin. Yung dati niyang binabatikos, nung vlogger pa siya, ang dami niyang vlog na pambabatikos sa Marcos administration. Ano na lang kaya ang konsensya niya? Happy ba siya ngayon na yung binabatikos niya, <laughs> siya na ngayon ang number one na defender? Ganyan talaga ang <laughs> Usec na siya eh. But ang prinsipyo, nasaan ang prinsipyo? I will not do that. Di baling wala akong posisyon sa gobyerno. Basta yung prinsipyo ko, kung ano yung nakikita kong tama, doon ako. Walang pera, walang ano. So, sige. Naibalik naman kaya ang dignidad. <laughs> Oh. <laughs> Anong gagawin nila ngayon? Yung bumabagsak na ang peso.
<clears throat> Wala na. 59 pesos and 15 centavos ata ang closing kahapon. That's, sabi ni Senator Cayetano, that's a bad sign o pabagsak na ekonomiya. Maiangat pa ba nila? Sana nga maiangat ang ekonomiya, yung peso. Kasi lahat tayo apektado sa pagbagsak ng ekonomiya. Kaya lang, it all depends on them, itong gobyernong ito. Ang tinitignan dyan, yung anong gagawin nila sa mga mastermind sa mga korupsyon. Kaya ba nilang ipakulong? O pakitang tao lang yung ICI? Nagsalita na yung chairman ng ICI. Yung mga <coughs> inirekomendang kasuhan. Oh, sinama kunohay si ex-congressman Zaldy Co. Talagang frontline si Zaldy Co. Tapos sinama na sina yung Senador Jinggoy at Villanueva. I don't know, kasama ba si Escudero? Ganun lang, mga formal. Eh, paano yung utak? Paano yung mastermind? Wala daw. <laughs> Gross. Wala daw ebidensya eh. Paano magkaroon ng ebidensya? Eh di pabalikin nila si Zaldy Co. Eh ang script ata is Zaldy Co forever nasa labas na. Kasi once na nasa labas si Zaldy Co, yung kanyang amo, safety. Ganon ang script. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Karon naa na ko diri sa tanom ni Dato Landang nga iyang tanom nga kape nga 1,800, so mag-abono mi og maga-spray. Well, guro karon ang gina-abono namo sa 3 na ka bulan nga kape ni Dato Landang. Mao na ni ang iyang itsura sa iyang kape nga 3 na ka bulan, oh. Daghay na ay sanga. Maayo na gyud ang tubo. Tulo ka bangag.
So kaluoy sa Ginoo, maayo gid ang among mga kape. Ang tubo sa among mga kape. Man sa pag-abono, pagatabunan para gyud nga mosuyop og abono ang kape. So kining unang tanom ni Dato Landang nga kape, 1,800. So ang ikaduha niyang tanom karon nga 1,2. So 2,000 o 3,000 ra ning iyang tanom tanan. Karon human sa pag-abono, maga-spray na pod. Ug karon salamat kaayo sa Ginoo ug sa nagasuporta sa among pagpananom sa kape, hinaot unta nga magpadayon kini.